Guys, nami diri sa kuan sa like uh, Divisoria sa Manila. Ang daming mga tinda, mura lang, parang parang ano siya, parang Divisoria sa Manila ba? Now, daghang tao. Namili kami na nagbili ako ng ano mga gamit sa ano ko project ko na mga ano. Naghanap yung kaibigan ko ng t-shirt na may nakalagay na Russia na print. Kaya napagod na kami sa kakahanap, wala kami makita. Ayan. Ang daming mabili dito guys. Mura lang din yung ano nila, mga tinda.
Uy na aircon ni Bantilis.
Nahirapan kami guys, saan kami maghanap ng mga t-shirt na may marka na Russia. Kay regalo niya. Kanina pa kami ikot ng ikot, wala talaga kaming makita. Ayan. Ayan. Grabe yung ano. Dami mabili dito guys, parang para laging Divisoria. Ayan. Ayan, oh, ang ganda oh. Grabe, ang ganda ng ano nila. Oh. Mura lang, tapos mga ano ba? Mga class A. Class A ang mga ano. Ang ganda ng mga dress ba. Tana na naman siya. Magtanong siya sa babae kung mayroon bang may stock pa sila na ganyan. Hirap, mahirap talaga eh. Ayan na naman, pumasok na naman sa, para siyang shop. Ayan. Sa loob. Lalabas kami. Ah, maghanap kami doon sa labas. Baka mayroon doon sa labas. O gani. Lalabas. Ano, lalabas kami sa ibang ano. Punta kami sa ibang ano place. Diyan, oh, tingnan mo. Laki talaga nito, oh. Nyo guys, oh. Sobrang laki mall siya na ano. Dito na lang kami sa kabila. Mamili ka ng mga luggage.
Mga wala gyud ani ron.
Oo, oh, di na ta kabalo ani. Unsaon eh. Paglabas mamaya, problema talaga to. Kasi sobrang lawak. Bili kami, nagutom na kami sa ano namin, oh, ayan, mga pagkain gusto mong bumili. Ayan, mga pagkain. Mga tao, nagutom na to sa kakalakwatsa. Ayan, bili namin.
Asa ani dapit?
Eh, oo. Parang beef, beef ata yan eh.
Beef, beef rabati.
Adi ka ganahan og beef?
Basin og kuan kaayo.
Unsa man? four hundred o three hundred eh ang kuan oh.
four hundred.
three hundred na four hundred.
Ah, diri ta sa kuan mura og
Kana unsa na na?
Tinapay, pizza na lang. Na oh, pizza oh.
Pizza na lang.
Oh, pizza. Pizza.
Una ko cordon nine hundred.
Oh. Oh, mapa. Kaluoy po doy ang among paniud to. Tinapay kay gipanggutom sa ulay. Wala may naabot among gipamalito no, naunsa naman ni eh. Daming tao oh. Kain muna kami. Cheer.
Mm.
Cheers. <laughs> Lami siya. Lami siya, lami.
Lami kay crunchy init.
Mm.
Here. Mm. Aha ka guys.
Mm, lami. Lami siya, lami. Ma- ito ang lunch, alauna na. Alauna y media. Lunch. Hanggang ngayon, wala talaga kami nakita. Pagod na kami sa kakalakad. Wala talagang hirap pang hanapin. Mm. Ayan. Ayan. Mga jacket. Mga sapatos. Ano talagang Baclaran. Diba? Ah, dito na oh.
Ha?
Ayun oh. Okay. Nahirapan, nahirapan, nahirapan. Nagkalisod-lisod. Grabe. Ay, grabe. Wala, uwi kami nito na ma-zero sa ano. Walang mabili. Kahit isang piraso lang.
Kaya nga.
Grabe naman, wala talaga. Kahit isang piraso na t-shirt na may marka na Russia. Oh, napagod na kami. Ayan, mga bag, mga jacket, grabe, pajama. Lahat dito, guys. Kaso ano, um, hinanap namin yung may marka na Russia. Kasi regalo niya sa, sa Pilipinas. Ang problema, wala kaming makita. Iba tuloy yung nabili namin. Nakabili kami pero hindi yung talagang sadya namin na pagpunta dito. Na, napagod.
Na ano ba sa bus? Bebe?
Pagod kami. Pauwi na kami. Waiting kami ng bus. Kaya guys, thank you for watching. Tapos na yung ano namin, pamalengke.